Kamusta? Kamusta? Aking pinaka-zen na Pink Mooners! Maligayang pagbabalik sa mapayapang oasis ng Avatar World, tahanan ng Aesthetic Family. Dito lahat ay dumadaloy, positibong enerhiya, walang kondisyong pagmamahal para sa lahat ng bagay na berde at may ugat, at ang nakapapawing tubig ng sandali lang. Iyan ba ay ihi ng pusa? Tingnan si Mom Aesthetic, ang mismong kahulugan ng kalmado. Nasa kanyang umagang koneksyon sa kalikasan siya. Nagbibigay siya ng napakapayapang aura. Nakakagusto kang umupo at magmeditasyon kasama siya, hindi ba? Zen na tanong ng araw, Pink Mooners. Ano ang paborito mong halaman sa buong mundo? Mahilig ka ba sa makukulay na bulaklak, malalaking berdeng dahon, o mga cactus na hindi masyadong kailangan ng alaga? I-drop ang paborito mong emoji ng halaman sa mga komento. Gusto kong makita ang virtual garden na yon na mamulaklak. Si Dad Aesthetic ay ipinagpapatuloy ang kanyang ritual, handang magbigay ng dagdag na pagmamahal sa paboritong halaman ni Mom. Pero sandali. Teka, hello halaman? Nandyan ka ba? Naglakad-lakad ka ba? O ano? Ay hindi, hindi, hindi! Pink Mooners, walang laman ang lugar. Wala na, tuluyang naglaho. Ang pinakamamahal at inaalagaang halaman ni Mom Aesthetic, ang ibinigay ni Dad sa kanya para sa kanilang anibersaryo, ay nawala na walang bakas. Ito ay isang sakuna, isang botanical na krisis sa templo ng kapayapaan. Hindi ako makapaniwala dito. Code Green, Pamilya Aesthetic. May emergency sa paraiso. Tumatawag si Mom ng mga reinforcement. Nagmamadali ang mga bata para tumulong o kahit papaano ay makibahagi sa kalituhan. Naka-activate ang detective mode. Hakbang isa, logical at lokal na paghahanap. Maaaring natumba ito dahil sa hangin. Baka nagtatago ito sa likod ng sofa. Sa ilalim ng organikong jute rug, marahil. Siniyasat nila ito ng kalmado, tumingin doon ng mapayapa, pero wala, walang bakas ng nawawalang halaman. Parang nilamon ito ng lupa, literal. Mas kakaiba pa ito kaysa sa abokado na walang buto. Pink Mooners, kailangan namin ng inyong ekspertong tulong. Kailangan ni Detective Moon ang kanyang mga katulong. Pindutin ang like button kung gusto mong sumali sa misyon at tulungan kaming hanapin ang napaka-espesyal na halaman na yon. Tara na! Hindi ito mahahanap ng sarili nito. Sandali! Teka lang! Tahimik! Narito na ang pinakamaliit na explorer sa bahay at mukhang may nahanap siyang pahiwatig. Ang paborito nating bug detective ay nandito na para magligtas. Lagi niyang napapansin ang maliliit na detalye na hindi napapansin ng mga matatanda. Tingnan natin ang pro magnifying glass na iyan. Ano ang nakita mo, Champ? Mga bakas ng paa? Mga kahina-hinalang bakas ng pollen? Natapong lupa? Aha! Ang una nating tunay na pahiwatig at ito ay nasa tabi mismo ng malaking bintana. Ano ang ibig sabihin nito, Pink Mooners? Sinubukan bang tumakas ng halaman papunta sa hardin? Nahulog ba ito at gumulong palabas? O baka naman pinatutunayan nito ang teorya ng magnanakaw mula sa labas? Isang hardiner na ibon, isang dekorador na ardilya. Kailangan nating mag-imbestiga sa labas agad. Ano ang teorya mo?
Aksidente, pagtatangkang pagtakas ng halaman o pagnanakaw ng hayop? Iwan ang teorya mo sa mga komento agad. Papunta na si Dad Aesthetic sa outdoor crime scene. C S I Aesthetic Mode activated. Tingnan natin kung may mga palatandaan ng masamang gawain sa halaman. Nawawalang halaman, basag na paso, kahina-hinalang bakas ng paa o balahibo mula sa isang nagkasalang ibon. Sinusuri niya ang bawat palumpong na parang isang seruhano, iniskan ang bawat sulok gamit ang karunungan ng mga ninuno. Mas masinop pa ang taong ito kaysa sa isang librarian na nag-aayos ng mga card. Walang nakakalampas sa kanya. Pero may makikita ba siya? Napakaraming suspense. At wala, talagang wala. Walang halaman, walang paso, walang mga squirrel na may maliit na maskara ng bandido. Ang teorya ng magnanakaw ay opisyal nang wala sa usapan. Lalong lumalalim ang misteryo, Pink Mooners. Ang halaman ay nawawala pa rin at dapat ay nasa loob ng bahay ito. Saan kaya ito napunta? Lalong nagiging kakaiba ito. Parang may mahiwagang camouflage. Tama si Mom Aesthetic. Kailangan ng masusing pag-iinspeksyon, silid-silid, sa buong bahay ng Aesthetic. Gagamitin ng bawat miyembro ng pamilya ang kanilang espesyal na kakayahan at natatanging estilo. Ganap na naka-activate ang Zen Detective Mode. Nagsisimula ang operasyon, nawawalang halaman sa buong bahay. Tingnan natin kung sino ang unang makakahanap nito. Si Dad Aesthetic ay nagche-check kahit saan, pati na sa ref. Eh? Ibig kong sabihin, hindi ito yogurt, pero hindi mo masasabi sa mga adventurous na halaman na ito. Ang influencer detective ay naghahanap mula sa perpektong anggulo, sa ilalim ng kama, sa loob ng kanyang koleksyon ng mga recycled na kayamanan, kahit sa kalawakan sakaling nandoon. At si nanay sinusubukang makakuha ng buong pag-amin mula sa mga alaga. Sa tingin mo ba naiintindihan ng mga hayop ang ganitong bagay? Mag-iwan ng kung sa tingin mo oo o ng kung sa tingin mo wala silang ideya. Oh, Bunny, ayos lang. Wala namang nagbibintang sa'yo. Gusto lang naming mahanap ang maliit na halaman. Yun lang. Iyan ang diwa! Team! Si tatay ay gumagamit ng buong deduktibong lohika sa kusina, ang teenager ay gumagamit ng teknolohiya para subaybayan ang lokasyon ng halaman, at si nanay ay gumagamit ng kanyang kapangyarihan sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang species. Pero wala pa rin. Para bang naging berdeng multo ang halaman. Parang bula, nawala! Pink Mooners, huling tawag para sa inyong mga kapangyarihan bilang detektib bago tayo lumipat sa susunod na hakbang. Saan ninyo sa tingin nagtatago ang halaman? Ang pinaka nakakatawa, pinaka-wild, or pinakamatalinong teorya ay makakakuha ng espesyal na shout-out. Sige na, pinapanood ko ang mga komento. Oh! Isa na lang na lugar ang natitira para tuklasin ang kwarto ng mga bata. Dahan-dahan tayong pumuslit papasok sa parallel universe na yon kung saan literal na kahit ano ay maaaring nangyari. Humawak ng mahigpit, maaaring maging kakaiba ito.
Sa ngayon, nariyan ang maliit, sobrang kalmado, sobrang cute, naglalaro kasama ang kanyang mga plushie at kahoy na tren. Ngayon, sandali lang. Ano yan ang hawak niya? Mag-zoom in! Mag-zoom in! Hindi maaari! Ang paso, ginagamit niya ito bilang kuna para sa kanyang mga manika. Okay, Pink Mooners, nakuha natin ang lalagyan, ang shell, ang sisidlan, pero wala ang mismong halaman. Ikaw na munting buhawi ng kaibig-ibig na pagkamalikhain, saan mo inilagay ang kawawang halaman, sweetie? Ugh, hindi ba siya ang pinaka-cute at pinaka-nakakainis sa parehong oras? Sige, maliit na bata, subukan mong alalahanin. Saan mo iniwan ang loob na bahagi, ang may dahon na bahagi, nandoon ba sa basket ng laruan? Nakakross ang mga daliri, Pink Mooners. Oo, narito ito ligtas at maayos. Tinanim niya ulit ito kasama ang kanyang mga plushie na kaibigan para hindi ito mag-isa. Anong tamis na ideya? Gusto niyang bigyan ito ng sarili nitong pribadong hardin. Pink Mooners, ano ang pinakanakakatawa o pinakamagulong bagay na nagawa ng mga kapatid ninyo? Ibahagi ang inyong mga kwento sa mga komento. Tagumpay ang misyon ng pagsagip. Nakuha na natin ang halaman. Nakuha na natin ang paso. Ngayon, ang natitira na lang ay pagsamahin silang muli. Sa pag-aalaga at pagmamahal, punta tayo sa hardin. Ito ang perpektong lugar para sa seremonya ng pagtatanim na ito. At ngayon, ang mahiwagang sandali. Huwag mag-alala, gagawin namin ito ng maingat at puno ng pagmamahal. Maligayang pagdating sa bahay, ang paboritong halaman ni nanay ay sa wakas bumalik na sa lugar nito ng karangalan. Sa wakas, makakahinga na ng maluwag ang aesthetic ni nanay. Ang halaman na ibinigay ni tatay sa kanya ng may labis na pagmamahal ay buo na muli. At sa ganoong paraan, isa na namang misteryo sa Avatar World ang nalutas. Pink Mooners, kung nagustuhan ninyo ang tahimik na munting pakikipagsapalaran na ito, mag-subscribe para hindi ninyo makaligtaan ang kahit ano at pindutin ang kampanilya. Kita-kits sa susunod na kalawakan.